Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Mo, share mo!
Star FM.
Star Tanong Presents PayoNiMarino, hosted by Star DJ IvownAdarna with Star DJ JohnMarino, only here on Star FM.
Oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas, 30 star minutes makalipas ang 10 in the evening. Hello, hello, hello. Ayan, sa mga nakikinig sa atin tonight, Star Nation, tayo po ay naka-live. Yan, naka-live sa ating Facebook page, 102.7 Star FM Manila. Yes! Ayan na nga. <laughs> Wait lang. Nag-a-adjust pa ako, teka. Eto na nga, Ka-Star Nation, ang ating katanungan. Ikaw ba, mahilig ka bang mag-Facebook? Mahilig ka ba na mag-social media? Yung tipong hindi kumpleto ang araw mo kapag hindi ka nakapag-login o kaya naman nakapag-story, nakapag-my day, at lahat na. No, kulang na lang maging trabahador ka ni Mark Zuckerberg. <laughs> Yung ganong level. Charis! Eto na nga tonight ang ating pag-uusapan patungkol sa ating buhay-buhay. Alam mo naman, yung parang meron kang hindi mo alam kung magiging confident ka ba dahil sa social media or may feelings na nagiging insecure ka na. Parang dito sa ating question sender, ang tanong sa pangalang itatago natin kay Abby. Yeah, ito na si Abby, ang kanyang katanungan sa ating Star Tanong.
Sa tingin niyo po ba, dahil sa social media, mas nagiging confident ang mga tao o mas nagiging insecure? Oh, alam mo valid itong kanyang nararamdaman. Dahil alam mo yun, pansin mo, ikaw rin, na parang ayaw mo na mag-Facebook o kaya parang may iniiwasan ka ng makita kasi something in your life yung lumalabas dahil nakikita mo yun doon sa isang tao na tipong nakukumpara natin at most of the time. Pero yung iba naman, dahil parang, oh sige, sila parang ang dali lang para sa kanilang ipakita itong mga ganitong bagay. Sige, ako na rin, ipapakita ko na rin ang totoong ako. <laughs> Yung mga ganong level. Diba? Ito naman, ano kayang sabi? Sabi-sabi ng ating mga ka-Star Nation. Ang unang sagot, sabi niya, sa totoo lang, masyado na pong toxic sa social media. Kaya bibihira na rin ako magbukas. Mas prefer ko na lang ngayon manood ng K-drama or any movies po. Yes! No? Yung ano ka na, parang ayaw mo nang makita ang mga tao sa social media. <laughs> Kasi nga medyo nagiging toxic na, parang hindi na nakakagaan sa pakiramdam. No? Ganun ka rin ba, Ka-Star Nation? Kasi ako ganun eh. <laughs> Parang feeling ko, ang dami masyadong mga trash sa aking isipan. Parang ano lang, cluttered. Cluttered. Diba? Ito naman ang sunod. Ang sabi niya, it depends on how you see things. If you look at everything as competition, and if you're not happy with the achievements of the people you know, magiging insecure ka talaga. At the same time, if you know how to use social media well, you can be confident in a good way. Your voice can be heard dahil sa mga sinusulat mo, sa mga bagay na ibinabahagi mo, and how you protect yourself. Wala namang masama sa paggamit ng social media. Agree. Wala ring masama na i-share mo ang achievements mo online. It's also a way to inspire others. It's really about how we use our platforms and how we perceive what we see. And I thank you. Alam mo, kay madam na nag-comment, alam mo kapag ito yung sinagot mo sa beauty pageant, palong-palo, ikaw na yung kukoronahan, promise.
<laughs> Ang gandang tanong nito, no, sa mga beauty pageants. And I agree. It's really how you see things. So, pwedeng, ano, may mga tao kasi na very yun na, gamitin natin yung term, very bragging sa social media, no? Pero malay mo pala, ang gusto lang nila is ma-inspire ka. At may mga tao rin kasi na malalaman mo rin eh, nag-post siya para mag-inspire versus nag-post siya para mag-brag. May mga ganon, mararamdaman mo yun. <laughs> Kaya, eto naman ang sunod na sagot. Sabi ni Kuya is, mas lumala nga yung mga insecurities ng tao towards social media. Actually, no? Kasi majority ng tao, parang, pansin ko rin na kino-compare yung sarili sa iba. Yung iba naman, dahil sa lakas ng influence sa social media, parang gusto nila, ay dapat ganito rin ako, dapat ganito rin yung itsura ko, dapat ganito rin yung kulay ko, kaya yung skin ko na sobrang flawless, hindi nila alam naka-filtered yun. <laughs> Filtered yun, ate! Diba? So parang, ay, tumataas yung insecurities ng tao. Ito naman, sunod. Sabi niya is, it depends. Uy, ito na pagsalitang it depends, kabahan ka na. It depends on how do you perceive and understand the message it conveys. Dalawa lang yan. It could definitely triggers a positive and negative impact in your day-to-day struggles. Social media is a platform who has two faces. It could influence you to greatness if you see, ano nasa na ako? If you use it as a guide to be successful in life, or it would steer negativity that may somehow creates division that leads to hate, conflict, and jealousy. However, if it's too much for you to digest each and every information that could lead to mental overload, breakdown, and your moral compass is being marred by negativities, do yourself a favor, give yourself a break, and focus only to the things that brings inner peace. Don't allow the social media to be your master. Use it wisely. Choose the right path instead. Yes! Iboto sa halalan. <laughs> Iboto natin si ate. Diba? Gamitin ang social media para sa kaayusan ng mundo. No, para magbigay ng inspirasyon sa iba, magbigay ng information sa iba, and at the same time, magbigay ng awareness. I think, yun yung pinakamagandang maitutulong talaga ng social media sa mundo, ha? Yung parang magbigay talaga ng awareness. Ngayon kasi parang puro mga kalokohan. <laughs> Depende rin kung sino yung mga pina-follow mo, Ka-Star Nation. Kung talagang mga pina-follow mo, yung mga medyo kung ano-ano, ano-anong ganap. Baka kung ano-ano rin yung pumasok sa isip mo.
Yan, thank you sa ating comment. Sumunod naman, ang sabi niya is, nagiging insecure sila. Yung ibang tao, hindi ko nilalahat dahil sa kaka-flex ng iba sa success nila sa buhay. Yes. Yung iba kasi nga, post ng post. Tapos sa totoong buhay, biglang, alam mo yun, sardinas na lamang pala yung kinakain. <laughs> Parang mas lang may masabi na eto, nakakaangat ka na sa buhay. May mga ganong pangyayari. And also, ka-Star Nation, remind ko lang din sa'yo, yung mga lumalabas sa social media, ano yan, yung mga highlights ng buhay nila. Hindi mo makikita yung struggles. May mga tao ipapakita yung struggles, pero most of the time, ang ipapakita talaga yung success ng buhay nila, yung tipong, ang yaman na, o kaya gumanda na, <laughs> yung mga nangyayari sa kanilang life. And yung insecurities, that's valid. Kaya kung nakakaramdam ka ng gano'n, mas maganda nang umiwas na lang din. At dapat ma-tune in ka sa realidad ng buhay dahil iba pa rin talaga ang mundo ng social media at iba pa rin yung totoong nangyayari outside or offline. Diba? Ganun lang yun. Kasi pwede mong i-project yan eh. Yung social media, pwede mong magawa ng magic. <laughs> I-magic, gano'n. Ito naman ang ating kasama tonight. Tingnan natin kung mamamagic niya rin ang mga bagay-bagay. Yan, para again sa ating Star Tanong Sender kay Abby. Makasama natin muli ating Star DJ JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Para hindi ka na mabakya, Ka-Star Nation. Ito na ating pambansang maninisid, Star DJ JohnMarino. Please come in.
JohnMarino.
Isa na naman po, magandang, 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 magandang gabi, Metro and Mega Manila. Siyempre, sa mga nakatutok po sa 102.7 Star FM. Hello po sa inyo. Kumusta po kayo? At syempre, ito po muli tayo. Sama-sama na naman para sa natatanging Payo ni Marino. Hello, everybody! How are you doing tonight? At syempre, ito po si Abby ng Alabang, Muntinlupa ay nagpadala po sa atin ng kanyang katanungan. At tinatanong po niya kung sa tingin daw natin, okay, ay dahil sa social media, ayan, mas nagiging confident na raw ba ang mga tao o mas nagiging insecure lang sila? Well, sa katanungan mo, Abby ng Alabang, Muntinlupa, it's a tie. <laughs> <laughs> Both. Dahil nga, minsan, eto ha, don't get me wrong. Okay, no offense mga ka-Star Nation. Okay? Dahil minsan, dahil sa nabibigyan na tayo ng absolute freedom na tinatawag, kung anek-anek na lang yung nagagawa natin. And kung ano-ano lang yung mga pinagpo-post natin dyan, okay, without verifying or without any researching sa mga bagay na ganito. Basta nag-post ka, okay na yan, wala nang problema, wala nang bawian, stuff like that. Oh, confident na confident ka. Pero yun pala, nga nga. Oh, minsan din, pwede kang ma-insecure. Like for example, nakikita mo yung mga dati mong mga kaibigan. Okay na, ang gaganda na ng takbo ng buhay nila. Yan. Na samantalang ikaw hanggang ngayon, nandyan ka pa rin. Wala ka namang ginagawa. Nai-insecure ka ngayon sa sarili mo. Kaya, ang masasabi ko lang, hindi lahat ng pagkakataon, okay, ay ituon nyo yung sarili ninyo sa social media. Maraming magagawa ito sa iyo eh. Pwede kang maimpluwensyahan, okay? Pwede kang maging masaya, pwede kang maging malungkot, pwede kang magdamdam, pwede kang umiyak, and most importantly, pwede kang maengganyo sa mga pinaggagawa ng mga tao sa social media. And just to give you an information, mga ka-Star Nation, you know, during those times, mga, I think, nung pandemic yata yun eh. Kasi maraming nagsasabi na kapag nagpa-vaccine ka raw, ay magiging zombie ka. Ayan ang paniniwala nila before. Kung ano-ano na nga lang ang mga lumalabas sa social media eh. Di ba? Nakita nyo ba? Okay? Tapos, as time passes by, wala namang nangyaring ganon sa pagpapavaccine ng mga tao. And then, ngayon ko lang na-realize yung epekto pala ng pagpapavaccine ng mga tao before ay eto na, mga ka-Star Nation. Ang epekto pala nito, halos lahat na ng mga Pilipino ay nagiging content creator na. Vlogger ba? <laughs>
Ay, aba!
<laughs> Ayun ha, yung po yung naging epekto ng <laughs> pagpapaturok nila ng vaccine nila sa COVID. That was way, way back then. <laughs> Okay? But anyways, eto kay Abby ng Alabang Muntinlupa. Okay? Bagkos, ang pagtuunan mo ng pansin, okay, kung ano yung magagawa mo para sa sarili mo. Ano yung ikagaganda ng estado mo sa buhay. Dahil, syempre, kung, like for example, makita mo yung mga kaibigan mo, maiinggit ka ngayon, nagsiself-pity ka na.
O, di ba? Parang there are times na talagang mai-insecure ka na sa estado mo. Huwag ganon. Di ba? I mean, gumawa ka ng bagay na ikagaganda ng career mo kung ikaw ay nag-work, or maybe gumawa ka ng bagay na kaigay-gaya para mabago yung estado mo sa buhay. Ganun yun. And never, never mong i-compare yung sarili mo sa mga nakikita mo ng mga kaibigan mo sa social media dahil sigurado ko, mai-insecure at mai-insecure ka lang. Yan, ha? And at the same time, okay, kung yung pagiging confident naman, okay, syempre, hindi naman masama maging confident ka sa sarili mo. Pero not that too much. Dahil pagiging hambog na yon. Okay? Confident ka na kung ano yung sinusuot mo, komportable ka sa kung ano yung mga ginagawa mo, huwag mong ano yun. Kumbaga parang <clears throat> huwag kang mahihiya na i-post yung mga bagay na ganun kung alam mo na nasa tama ka lang. Mahirap din naman na yung post ka ng post, okay, na very confident ka nga sa sarili mo. Baka masobrahan mo naman yan, mahirap na. Okay? So ayun lang. I mean, sinasabi ko nga po always sa inyo, ang paggamit po ng social media, okay, or ng medium na yan, or ng platform na yan, ay hindi po karapatan. Okay? Pribilehiyo lang natin yan. Yung karapatan natin, ay hindi po karapatan yan. Okay, oh, karapatan ko to. Wall ko to. Eh, ganyan yung mga ano na eh. Di ba? Yung mga sinasabi ho nila eh. Yan na yung mga lumalabas ngayon. Okay, na wala kang pakialam, post ko to. Yung mga ganun-ganon. Huwag mong pakialaman kung ano yung mga sinabi ko. Mali man yan o hindi, paninindigan ko, tama ito. <laughs> Ayun na nga, sumobra na ang pagiging confident ho nila. Okay? Kaya, yun lang yung masabi ko. I mean, hindi ko naman sinasabi na ibuhos mo yung sarili mo. No. Okay? Huwag mong buhusan ang pagso-social media dahil wala naman hong magandang nagagawa nito sa'yo. Alam mo kung anong magandang nagagawa lang nito sa'yo? Is pwede kang matuto ng mga bagay-bagay na hindi mo pa nalalaman. Doon ka, pumunta ka sa mga ganong klase ng content sa social media para at least maisip mo na, oo nga, tama nga naman, ano? Yung life hacks na tinatawag ho nila. Mga ganun lang. Pero kung yung ang purpose mo lang is magyabang or maybe magdunong-dunungan, okay? Or yung tipong maiinggit ka sa mga kaibigan mo na iba na yung takbo ng buhay nila, huwag ka sa social media. Ayun lang yun. But it gives us the privilege. Okay?
to show kung ano man meron tayo na buhay. Simple, masaya, or maybe sapat lang para ma-flaunt mo yung sarili mo sa buong world wide web. Ayaw? So, maraming maraming salamat sa iyo. Abby ba? Ayan, si Abby ng Alabang, Muntinlupa. Siyempre, alam ko yan, yung Muntinlupa. Of course, sa labas yan, hindi sa loob. Dahil pag nasa loob yan, ibang usapan na. <laughs> Siyempre, inyo po nakasama muli. Ako po si Star DJ JohnMarino. Maraming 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 salamat na naman po sa inyo pong lahat. Until we meet again. Ito po muli ang Pambansa Maninisid, Star DJ JohnMarino. Maraming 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 salamat po. Diyos ti agngina kadakayo amin, Apo, nga awan labas na. I'll see you when I see you. Safe tracking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gonna say goodbye. You sleep tight. Good night. And don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, sisirin mo ko.
Mwah. Now you hear and see me. Now you don't.
Maraming salamat, Star DJ JohnMarino. Naku, para kay Abby, nawa ikaw ay nalinawagan. Alam mo, ganun talaga ang buhay eh. Kung ano na yung gusto ipakita ng tao, yun talaga ipapakita nila. Kaya parang minsan, may moment na nako-compare natin yung sarili natin sa iba, nai-insecure tayo. Ay, it's a matter of your <laughs> perception. I'm sorry. Kaya basta ang tandaan mo lamang, iba, mas okay pa rin kung ano yung nangyayari sa reality. Kung ano yung realidad ng buhay, yun yun eh. Kasi yun yung mas totoo kaysa sa social media, mga ano yan eh, ibang mundo na yan. Ibang mundo na yan. Parang artificial, gano'n. <laughs> Pero wala, ikaw pa rin, ikaw bahala. Ikaw bahala, kayang-kaya mo yan. Para kay Abby. Si Abby, ano ba to? Abby Char. <laughs> Yung Abby sa Makati. Charay! Charot lang. Oras po natin sa mga ng Pilipinas, 10 star minuto na bago mag-11 ng gabi. Oy, kamusta ka dyan? Magpuyat ka na. <laughs> Monday na nga pala, mamaya, ano. Ingat ka, Star Nation. Ako po muli yung nakasama yung sweetie, sweetie girl, IvownAdarna with Payo ni Marino, Star DJ JohnMarino. Magkarinigan naman tayo ulit next weekend para po sa ating episode 18 and 19. Ako, no, nasa pausad na tayo ng pausad. Sino ka dyan? At para kay Abby, ito ang awitin na inahandog namin para sa iyo, ang awitin mula kay Christina Aguilera, Beautiful.
Tanong Presents Payo ni Marino. Dito lang sa Star FM.